Sir, hiling ng kanyang kampo, no, ni dating Pangulong Duterte ang immediate at unconditional release ng uh, dating Pangulo. Sa inyong palagay, posible ba itong uh, katigan din ng I C C?
Um, yung immediate at uh, interim release uh, na tawag sa Rome Statute ay kailangan uh, iba yung analisa, pag-analisa ng pre-trial chamber. So yun nga, no, balikan natin kung bakit ba in the first place nag-issue ng warrant of arrest. So bukod doon sa may nasatisfy na standard, which is reasonable grounds to believe, kailangan ng arrest or warrant of arrest dahil any of the three things, no, yun yung parang uh, makakaapekto siya sa investigasyon, sa mga witnesses kung malaya siya, or um, hindi siya sisipot sa mga pagdinig na susunod, or kung malaya siya ay malaya rin niyang makakomit pa yung mga krimen na inaakusahan siyang kinumit niya noong panahon na siya ay nasa posisyon pa. So, kung wala na yung tatlong iyon, yung risks na iyon, which was the reason why arrest was uh, important in the first place, posible na sabihin ng pre-trial chamber, okay, in the meantime, uh, lalaya ka muna. Pero kung merong indikasyon or ebidensya na nandun pa rin yung kahit isa sa tatlong iyon, so malaking risk iyon. So hindi siguro uh, igagrant ng pre-trial chamber.
Eto sir, kung uh, hindi ito katigan nga ng I C C yung kanilang uh, depensa nga ho, no? Ano pa yung maaaring ihain ng magkabilang partido hanggang sa itinakdang confirmation of charges hearing uh, sa Setyembre?
Um, so meron pa silang ngayon nasa disclosure process sila, no? So uh, nag uh, nag-e-exchange sila ng mga dokumento or ebidensya. Uh, so pwede pa rin maghain ng uh, depensa ng kanilang mga obserbasyon kasi doon sa uh, ebidensya na inihain ng prosecution, kasi sampling lang naman iyon. So uh, yung mga kahinaan nun, kahinaan nun, pwede niyang atakihin in uh, similar submission before the confirmation of charges, halimbawa, or kung merong sinabi yung depensa na tatawagin niya bilang mga witnesses, uh, pwedeng sabihin ng depensa na um, mahina or hindi, hindi relevant yung testimony ng witnesses na yon, so hindi sila dapat na pinapakinggan sa confirmation of charges. On the other hand, uh, pwede ding um, maghain pa ng um, ng protective or protection request uh, yung uh, prosecution. So, halimbawa, kung merong mga witnesses or dokumento na kailangan confidential or kailangan ang pagpresenta sa witness ay naka, yung parang ginagawa natin sa media na naka-blur or uh, hindi kita yung mukha or yung identity, pwede din ihain yun in the meantime. Pero sa panahon na ito, so bukod dun sa disclosure process na yun, no, uh, tsaka of course, merong uh, submissions yung mga biktima uh, through their common legal representative. So, in fact, tanong pa yun kung sino ba yung papayagan ng pre-trial chamber sa mga biktima na Makapagdalo at makapag-participate, no? So isa din yun sa pwedeng hiyain. Pero yung malaking um, uh, part talaga nito ay after ng depensa maghain ng kanilang uh, submission on jurisdiction, maghahain ngayon yung prosecution ng obserbasyon niya, yung mga legal na argumento naman niya para uh, sagutin ang depensa, pati na din yung common legal representative of the victims.